Sa nakalipas na ilang taon, ang mga malalayong lugar sa bansa, mas madali nang naaabot.
Siak ni Dina Guban, iti Barangay Dugpa, agnaedak ditoy Kulao. Farmer kami nga maysa pamilya, ken kaaduan ditoy ayan mi, ket farmer nga talaga. Idi agiskwela kami ti elementary, idiay kami Dugpa Elementary School nga nag-eskwela, agingga iti nag-graduate nak iti grade 6. Idiay kami nga no bigbigat, mariingak iti alas 4, agluto nak ti balon, isaganaak pay nga pakanan dagiti baboy. Tagtagtagibo met ni mother ko idi. And no bigbigat, agrubbuat kami iti 6:30, dumanon kami Dugpa, diay ti elementary, sir, ket 7:30. Nga dumanon kami diay, mapitak-pitak amin nga usar mi, awan pay tsinelas mi, amin nga bado mi, sir, ket maikkan amin iti pitak. Gapu iti kinaawang kalsada mi, ta foot trail ti dalan mi idi, sir. Kababassit mi, isu nga naranasak ti rigat, manipud iti kabassit mi.
Talagang napakahirap sa mga taga rito kasi maputik. Walang makapuntang sasakyan maliban lamang sa mga kalabaw at mga kabayo.
Taong 2016 nang magsimula ang konkreto at ayos na lansangan at daan tungo sa pangkalahatang kaunlaran o Kalsada Project. Sa pamamagitan ng Department of Interior and Local Government o DILG at pakikipag-ugnayan ng Department of Budget and Management o DBM, patuloy ang paggawa ng mga kalsada sa mga malalayong komunidad ng iba't ibang probinsya sa pamamagitan ng CMGP o Conditional Matching Grant to Provinces Program.
Our role as DILG Provincial Office is to provide technical assistance, to capacitate the provincial government, and of course to monitor the implementation of the CMGP.
Being the provincial engineer, kami ang nag-i-implement ng CMGP project, ensuring the highest quality of CMGP project implementation.
Bukod sa pondo, kasama rin sa CMGP project ang pag-alalay sa paggawa ng kalsada, pag-rehabilitate, pag-upgrade at pagmementina ng mga provincial roads. Ang Kalinga Province na napalilibutan ng mga bundok, unti-unti na raw naaabot ng CMGP project.
Having the CMGP, nakita namin itong malaking opportunity na ma-improve namin ang aming local roads.
Sa aspetong pangkalusugan, malaking balakid rin daw ang kawalan ng maayos na kalsada noon.
Ken ti no adda masakit ito idi, aw-awiten mi ngay. Yung blanket. Ilagay namin sa blanket, dalhin sa bayan.
Ganun ang pag-transport nila ng may sakit. Kahit yung patay, pagka namatay siya sa hospital, ganun ang pag-transport nila na pauwi dito.
Ako si Rosa Hortelano ng Kabarwan, Tabuk, Kalinga. Naranasan ko ang hirap noon. Nakakalungkot kasi nanganak ako sa daan. Pumunta ako sa bayan, medyo masakit na ang aking tiyan. Pero wala kaming magagawa kasi walang sasakyan. Kaya lakad, pero hindi umabot. Talagang lalabas na. Kaya yung last na bahay na nakita ko, doon ako nagpa-rescue. Ale, ale, pakitulong po kasi manganganak ako. Hindi niya alam ang ginagawa niya kasi nasyak siya. Nanganak ako sa tulong nila. Sa kasamaang palad, namatay yung bata after 1 week kasi na-tetanus. Kasi yung ginamit sa pananganak ko, hindi na-sterilize. Hindi naman nila akalain na may manganak sa kanila. Kung sakali may kalsada noon, eh, hindi namatay yung anak ko. Kasi hindi ako aabot sa bayan.
No koma adda ti kalsada, ken adda ti lugan nga mabalin, talaga nga naisambut siguro ah.
Ang kawalan ng maayos na kalsada naging dahilan rin daw ng hindi pagtatapos sa pag-aaral ng mga residente noon.
Nga daytoy nga dalan idi ket foot trail nga agbalasiw kami pay ti karayan. No dumakkel ti karayan, ma-absent kamin iti panag-eskwela mi, haan kamin nga makapan iti Tabuk nga isu ti pag-eskwelaan mi idi.
Kayat mi met nga dumur-as kami gapu iti kalsada mi, gapu ta naaddaan kamin iti pagnaan nga napintas, nga dumanonen iti syudad, dumanonen iti highway. Nga naggapu ito'y barangay mi, ken kasta met nga dumur-as met dagitoy eskwela mi tatta, gapu ta napintas ti dalan da, nadalusen ti bado da, agsapatos da payen nga awan diay saka-saka gapu iti lubnak wenno piyok nga kunami.
Gustong-gusto ko makapag-aral noon. Ang hanap buhay lang namin talagang farmer, sir. Hindi nakapag-aral ang mostly dito. Kahit maluwang ang pwedeng tanimnan, ay hindi naman lahat ng may tanim ay maibebenta. Yun ang dahilan kung ba't kami hindi nakapag-aral dahil walang-wala kami talaga.
Kung tutuusin kasi, isa sa major food baskets ng rehiyon ang Kalinga. Pero ang kanilang mga produkto noon, pahirapan daw sa pagbebenta.
Mahirap ang buhay noon kasi lahat yung mga product namin po na galing dito, kahit yung labong lang na ibebenta mo doon sa market, ano po, nalalanta po. Labong malalanta yung labong. Kasi dahil sa paglalakad, it will take you 2 to 3 hours to bring your product to the market.
Ni father ko, kakaasi isuna idi nga agaw-awit kadagiti produkto nga mabalin mi nga mailako ta medyo agkubo payen. Idi nga agkalkaling-etan, ibagana payen nga nauwaw isunan, ibagana payen nga nasakit dagiti tumengnan nga agkarga iti natnateng wenno bagas nga para kaniami nga anak na nga apan ageskwela.
Malaking ginhawa na raw sa mga taga-Kalinga ang maayos na kalsada na ibinigay sa kanila ng gobyerno.
Yung mga produkto nila ay madali na nilang i-transport patungo sa market.
Amin nga benefactor wenno farmers nga adda kaniami ditoy Barangay Dugpa ket na-improve mi met. Gapu ta adda napintas nga dalan min, nga nasamentado ti kalsada min, nga awan ti lubak-lubak nga problema dagiti lugan nga mang-awit, mang-transport kadagiti produkto mi nga farmers.
Parang umangat na yung buhay dahil may kalsada na.
Ang bagong kalsada na ito, napakalaking tulong na raw para sa mga taga rito. Dahil hindi pwede ang gawang basta-basta, ang mga provincial roads na ginagawa sa tulong ng CMGP, sinisiguradong dumadaan sa quality assurance.
Kung wala kaming pagpapahalaga sa quality assurance, hindi kami makamove to the other projects eh. Parang binalik-balikan namin yung pagre-repair ng aming natapos na projects. Pero pag may quality yan, so ma-ensure mo na tatagal yan.
Quality assurance starts from the social preparation up to the completion of the project.
Sa kalagitnaan ng paggawa ng mga kalsada, sinisigurado ring tuloy-tuloy ang monitoring.
Yung ginagawa ng site engineer, siya ang nasa project 24/7. Yung namang project engineer, siya ang nagsusupervise sa site engineer kung nandoon siya o wala. Chine-check niya yung ginagawa ng site engineer. Kaya mamonitor lahat namin yung mga process ng project.
Aside from yung function ng monitoring team under LRMT na closely monitoring talaga, meron kaming overall na Provincial Project Monitoring Committee na ang composition nun is majority of its members are from the CSOs or NGOs. So parang wala nang bias ito.
At kahit nagawa na ang kalsada, may mga quality assurance tests pa rin itong pinagdadaanan.
Pag nakumpleto na yung project natin, we conduct yung punch listing. Yung punch listing, that is 95% of the project. Nagka-conduct na tayo ng punch listing together with the regional DILG and as well as the central office.
Yung pagkagawa ng project, kung maayos o hindi. Kaya, to conform with the prescribed standard and specifications.
Tinitignan nung monitoring team kung ano pa dapat yung mga defects, kung may mga defects yung ating project.
Doon namin ma-check kung maganda ba yung ginawa niya o hindi.
So whatever the result of the punch listing ay kailangan mabigyan yung LGU ng at least 1 month to comply with the findings.
Good governance, it reflects doon sa paggawa mo ng tama. Maski anumang bagay, roads ka man, tubig ka man, building ka man. Kailangan i-employ natin dito yung good governance. Kaakibat pa rin ng paggawa ng tama ay yung paano tayo mag-govern na tama.
Ti kamayat na nga adda ti kalsada mi, ket ma-improve mi ti panagbiag mi, karkaro iti masakbayan ti anak mi, ti ubing mi nga agiskwela para makaturpos da amin, ta mailako mi amin nga product mi, nga pangtustos mi kanyada iti panagadal da.
Nagpapasalamat kami sa kalsada na meron ngayon. Ang wish namin po, sana madagdagan pa at yung mga tao, aalagaan nila kasi sa kanila yun. Sa amin yun. Hindi naman babalik sa national government yan. Sa amin yun. The benefit will be with us forever.
Kung tutuusin, mahaba-habang panahon pa ang gugugulin bago masabing accessible na ang lahat ng bahagi ng ating mga probinsya.
Kahit namatayan ako ng dalawang anak, nagpasasalamat din pa rin ako kasi may kalsada kami ngayon at hindi mararanasan yung mga anak ko yung mga naranasan ko noon.
Unti-unti, malaki na raw ang naibibigay na tulong ng mga CMGP program na ito para mapagaan ang buhay ng ating mga mamamayan.